Sa araw na ito mga shug, ay kukwento ko nga sa inyo yung mga nangyari nga sa Father's Day celebration namin. Isipan nga namin ng ate ko na igawa na lang ng money bouquet yung total naisip ko, sa sweldo na din naman ako kaya naman in advance ko na.
Min. Papa ko.
Charis! Palit na lang nga namin para akala niya may 1 million pesos siya. Pero ang kasama nga gumagawa ng ganito ni ate ko ay yung best friend niya na si Ate Princess.
Siya.
Nung mga time kasi na to ay kasama ko nga si papa ko tapos nakikikain pa kami sa birthday.
Ses.
Fast forward mga shug, gising na nga kami ngayon at pumasok na nga din yung aso kong si Luna.
Day.
Yan naman siya lagi, lagi niya akong ginigising.
Na. Sing.
Tapos, buti na lang gising na din ito kapatid namin dahil siya nga magbibigay. Ito talaga kami mga shug, yung parang hindi namin alam paano kami lalabas ng kwarto.
Gay. To.
Sakto naman, nasa labas si papa ko, nagwawalis siya dito. Kaya di niya alam nagising na ang tatlo niyang ano.
To.
Tapos, tinawag na din nga siya ni mama dito. Di niya alam meron siyang ganito. At yung kauna-una ang binigay namin sa kanya na ganyan.
To.
Mga shug, kayo ba yung ginawa niyo no Father's Day?
Yan.
O, syempre, dapat masarap ang ulam niyan.
Day. Charis.
Binibilang niya na yan magkano ang pera niya. As for na nga mga shug, nagluto nga dito na seafood si Papa.
Nya. Pa.
Ganyan talaga kami pagka Sunday, ang sarap-sarap ng ulam.
Pam.
Pagkatapos mga shug, pumunta naman nga kami ngayon sa Jollibee para bumili nga kami ng babaunin namin papunta ng sementeryo.
Yo.
Syempre, isasama nga ni Papa ko itong si Roxy. Ang asong talagang to, minsan mga shug namamalengke din yan. Kapit lang naman yung sementeryo dito sa bahay namin.
Yan.
Kit ka lang yata ng isang minuto, nandito ka na. Ay, Sunday nga nung araw na to, lalo na Father's Day din, ay talaga naman napakadaming tao nga sa sementeryo.
Na.
Halos magfa 5 PM na nga to, pero tirik na tirik pa rin ang araw.
Yo.
Ay, si Roxy naman mga shug, sobrang enjoy na enjoy talaga siya sa damuhan.
Raw. Han.
Habang wala pa nga yung mga lola ko, inayos na din namin dito yung mga upuan. Ay talaga naman pagka pumupunta ng sementeryo, lagi kami may dalang pagkain.
Ay. In.
Pagka nagpipiknik din kami dito, ganun. Ito din kasi nakalibing yung lolo ko mga shug, dahil alam niyo naman Father's Day, pupuntahan natin siya.
On.
Tapos inayos na din nga namin dito yung mga pagkain namin.
Ah. In.
Okay, kalatina nining lamesa, ay may balon nun may dato. Ay sa mga time na to, talaga namang crave na crave na ako sa spaghetti.
Ay.
Kaya lang talaga meron kami parang banig dito dahil doon na lang nga namin nilagay yung mga pagkain.
I.
Mga shug, ito lang naman yung simpleng handaan namin or celebration sa Father's Day.
In.
Siya na talaga at ngayon ko lang to na-upload.
Day.
Dapat kahapon pa talaga. Ay, ayoko lang kasi makita yung mga pizzang to eh. Baka magutom ulit ako.
Ko.
Kompleto kami talaga mga shugo. Pati plato at kutsara at pinggan ng pongbaso ay meron kami dito.
Ay.
Siyempre, kumuha na din nga kami dito isa-isa ng mga kakainin namin. Feeling ko ito na nga yung dinner ko.
Min.
Dahil sa mga oras na to, halos mag-aalas 6 na.
Ko. Na.
Ko, ganun kabilis ang oras, pero ang pagdilim hindi.
Di.
Napaka-presko din pala dito sa sementeryong to, mga shug. Lalo na napakalawak.
Su.
Kaya binibisita namin yung puntod ng lolo ko dito, ay nakakahinga ako ng preskong hangin.
Din.
Tapos nagkakasama din kaming lahat dito.
Hangin.
Sabi naman talaga, akala mo may piyesta dito.
To. Ay.
Pagka talaga masarap pag nasa plato mo, matitiis mong kumain kahit nakatayo. Kaya naman panoorin nyo na lang kung kumain dito.
Yo. To.
Papansin ko talaga kahit saan, pagka talaga kumakain at lumalangot, ang tahimik ng atmosphere. Pero kahit ganyan ang itsura ng ating kot, nabubulunan na siya.
Pero
Promise mga syug, nag-e-enjoy kami. Nga, ito mga alaga naming mga fur baby.
din kami.
Si Luna ngayon lang yata siya nakatapak sa damo. Kaya naman pinapabayaan na lang din namin silang maghihiga-higa dito.
Mo.
Maliligo na lang sila kauwi.
Hindi talaga minsan maintindihan tong pinsan ko na to kung anong trip niya. Diyos ko, manggatal ne kanyan talaga. After nga namin kumain, mga shug, pinaglaruan ko lang din nga yung buhok ng kapatid ko. Ano ba naman kasi, inaabot-abot niya sa akin tong mga parang bulaklak na to. Hindi ko alam saan niya galing yan. Chinek ko naman, mga shug, wala namang kuto itong nilalagay ko sa kanya. Bongga, dinaig pa niya si Rapunzel sa ganda ng mga bulaklak niya. Halos mag-aalas 7 na din nga to ng gabi, mga shug, pero ganito pa rin nga ang itsura ng ating paligid. Ng ating paligid. Hindi pa naman gaano madilim dito, mga shug. Tapos, marami pa ding tao. Pinagbigyan ko na lang din nga itong aso ko na magtatakbo-takbo dyan. Kailangan nandito pa rin ako sa tabi niya. Kaya naman, mga shug, dito na nga nagtatapos ang ating video for today. Babush!